D Z R D Sunshine Radio.
Samantala, pondo para sa Confidential Intelligence Fund para sa twenty twenty-six panukalang national budget mas mababa kaysa twenty twenty-five. Alamin natin ang balita mula kay Mark Creslin Katarong.
Bilang bahagi ng hakbang upang tiyaking mapupunta lamang sa mga ahensyang may direktang tungkulin sa pambansang seguridad, mas mababa ang pondong ilalaan para sa Confidential and Intelligence Funds o C I F sa panukalang budget ng bansa para sa taong twenty twenty-six ayon sa Department of Budget and Management. Sa isang press conference, inihayag ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na nasa higit kumulang sampung bilyong piso ang kabuuang alokasyon para sa C I F na kasama sa twenty twenty-six National Expenditure Program o N E P. Mas mababa ito ng humigit kumulang one point three five bilyong piso o labing isang porsyento kumpara sa twelve point one bilyong pisong C I F na nakapaloob sa twenty twenty-five budget. Batay sa breakdown ng panukalang C I F para sa twenty twenty-six, pinakamalaki pa rin ang matatanggap ng Office of the President na aabot sa four point five bilyong piso. Higit pa ito sa pondo para sa National Intelligence Coordinating Agency o NICA, ang pangunahing ahensyang responsable sa intelihensya ng bansa na makatatanggap lamang ng one point four seven one bilyong piso. Ayon pa kay Pangandaman, one point eight bilyong piso naman ang C I F na inilaan para sa Department of National Defense.
Handa po ang D B M at ang inyong buong kabinete na ipagtanggol ang Fiscal Year twenty twenty-six National Expenditure Program alinsunod sa direktiba ng ating Pangulo, alinsunod sa malinaw na plano ng administrasyon.
Nitong ikalabing tatlo ng Agosto ngayong taon, formal nang isinumite ni Secretary Pangandaman ang twenty twenty-six National Expenditure Program sa House of Representatives. Ang panukalang twenty twenty-six National Budget ay may kabuuang halaga na six point seven nine three trilyong piso. Ito ay mas mataas ng seven point four na porsyento kumpara sa budget para sa fiscal year twenty twenty-five na nagkakahalaga ng six point three two six trilyong piso. Ang panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon ay katumbas ng dalawampu't dalawang porsyento ng gross domestic product ng bansa. Sa kanyang mensahe, tiniyak ni Pangandaman na bawat piso sa panukalang national budget ay nakalaan sa pagpapabuti ng buhay ng mga Pilipino at sisiguruhin aniya ng ahensya na ang pagbusisi dito ay bukas sa publiko.
Other executive offices po, maraming breakdown. Kasama po kasi dyan yung Anti-Money Laundering Council, Games and Amusement Board, NICA, uh, National Security Council, Office of the Presidential Advisor on Peace, uh, Reconciliation and Unity, Philippine Drug Enforcement. Yung lahat pong yon ay merong two point two nine two billion pesos.
Sa ilalim ng proposed twenty twenty-six National Budget, pangunahin pa rin paglalaanan ng pondo ang social services kung saan nakapaloob ang edukasyon na sinundan ng economic services, general public services, debt burden at defense. Top ten departments naman ng may pinakamalaking alokasyon ang DepEd, D P W H, D O H at PhilHealth, Defense, Interior and Local Government, Agriculture, Social Welfare and Development, Transportation, Judiciary at Labor and Employment. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Carceline Catarong, S M N I News.